Hindi lang basta nanay tayo dito sa bahay. Pwede rin tayong kusinera, dancer, at tagalinis ng loob ng bahay. At maliban pa doon, labandera. Pero kahit pa ganun, masaya tayong pagsilbihan ng ating mga anak ng buong puso. Pagkatapos natin maglaba mga langga ay magsayaw-sayaw tayo. Pang pagod vibes ba? Laay kasi parati mag-isa mga langga, lalo na kapag tulog yung kasama mong si Baby Ilongga. Kaya ang ginawa ko mga langga after ko magtrabaho dito sa loob ng bahay ay mag-TikTok ako. Mas maganda na lang itong gawain na ito mga langga kaysa magloko-loko ka habang wala yung asawa mo. Ayaw ko naman ng ganun, lalo pat ang mga anak ko ay halos babae. Araw-araw pala ako maglaba mga langga, lalo na kapag mayroong klase. Kasi baka maubusan itong mga anak ko ng isuot or ang mga medyas nila. Inuuna ko talagang i-washing mga langga yung mga uniform nila para mauna matuyo. Sa bagay mga langga, madali naman itong matuyo dahil na spinner na ito. Kahit hangin mga langga ay matuyo na ito. Malaking tulong talaga sa ating buhay bilang isang nanay ang washing machine, lalo na kapag mayroon siyang spinner. Kasi madali na lang buhatin dahil magaan na. At kapag magsampay ka mga langga, ilang oras lang ay matuyo na kahit hangin lang. At pagkatapos ko maglaba mga langga ay nagluto naman tayo para hindi tayo mapasmuhan. Takot yan mapasmo. Dahil mayroon namang naglalako ng dabong mga langga or ubod ng kawayan. So yun, bumili ako ng dalawang maliliit na silupin. Pero di ko gusto ang ganitong slice mga langga dahil medyo mapait pa siya. Ang gusto kong pag-slice mga langga sa dabong, yung pahaba, yung parang pansit. Kasi hindi siya mapait kapag maluto na. Itong ganito kasi mga langga parang makapal pa. Kasing kapal ng mukha mo. Charot. Hoy, joke lang ha, baka malain naman mo. Bitaw mga langga, sa totoo lang kapag ganito kasing slice mga langga ay medyo malasahan mo pa talaga yung lasa ng kawayan. Kasi medyo mapait-pait talaga siya. Ang gusto kong slice mga langga yung pahaba, yung parang pansit kasi hindi mo malasahan yung pait. Yung pait ng pagmamahal niya. Charot. Hoy, yan ka naman ha. Ay, sorry, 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 sorry. Isa pa ha, bantay ka. At sa puntong ito, gimikos-mekos na ni Ensan. At mukhang lalagyan na ng oyster sauce. Hoy, nakita na nila. Huwag mo nang isabi pa. Ay, tama no. Nahala. So, imekos-mekos lang natin ito, no? I-adobo ko pala ito. Pwede pala i-adobo ang dabong? Ay, syempre naman, pwedeng pwede. Sa mga hindi nakaalam na pwede pala adobohin ang dabong ay pwedeng pwede at ito na yung patunay. Masarap rin ito gataan pero mas okay kung nagmamadali ka, i-adobo mo na lang. Kasi kapag ginataan mo pa, dobleng trabaho mo na. Naghahabol pa naman tayo kasi marami tayong gawain dito sa loob ng bahay. Hindi lang sa pagluluto, kundi maglilinis pa tayo. At hindi natin iwala yung ating pagsayaw-sayaw mamaya sa TikTok. Malakas ang loob natin eh, wala tayong hiya. Pero syempre dito lang sa loob ng bahay, lalo na ngayong nagkaedad na tayo. Sa totoo lang mga langga, mahiya talaga ako, lalo na kung magsuot-suot ng mga maiksing damit. Pero para sa akin mga langga, mas maganda talagang mag-try tayo. Kasi kapag mangulubot na yung balat natin mga langga ay hindi na natin masubukan pa. Ang ibig kong sabihin mga langga ay hindi na natin magawa yung mga bagay na dapat natin ginawa yung medyo bata-bata pa tayo. Alam nyo mga langga, mayroon talaga mga bagay na pinaghihinayangan ko noong kabataan ko. Gusto ko sanang magsuot ng swimsuit mga langga. Charot.
Oh no!
Meron naman akong picture noon, mga langga, nag-iisang picture na naka-swimsuit ako. Pero nawala na yun eh, dahil hindi pa uso noon kasi ang mga cellphone na may camera. Parang bilang lang yung tao na merong cellphone na camera noon at napasali na ako doon. Pero yung pagkakilala namin ng asawa ko, mga langga, kada mag-uwi siya galing naglaro ng boxing sa ibang bansa, ang pasalubong ko sa kanya ay cellphone pati chocolate. Kaya doon nag-umpisa, mga langga, na meron na tayong mga picture-picture dahil meron na tayong cellphone na with camera. At syempre, mga langga, hindi pa uso noon ang Facebook, parang Friendster pa yata yun noon. Kauna-unahan ko palang cellphone noon, mga langga, ay di keypad, yung 3315 yata yun. Yun ang kauna-unahan kong nabili sa aking pagtatrabaho noon. Pero yung nagkakilala na kami ng asawa ko, mga langga, buti binilihan niya ako ng cellphone with camera na. Kaya nagkaroon ako ng picture noon, mga langga, na naka-swimsuit ako. Pero noon, mga langga, masilan kasi yung noon, mga langga, dahil meron pang mga SD card, tapos pagbabura ay hindi mo na makita. Hindi kagaya, mga langga, ngayon na kapag makapag-upload ka, nandun na yun sa Facebook, pwede mo na lang i-save kapag mawala sa cellphone mo. Pero noon kapag mawala ay wala ka na talagang makita. Yun talaga ang mga bagay, mga langga, na pinaghihinayangan ko noon na wala akong remembrance sa katawan kong murag stick, parang barbecue stick sa kapayat. Charot. Bitaw, mga langga, ang lesson nga nakuha ko noon, mga langga, na hindi ko na maibalik ngayon ay yung mga bagay-bagay, mga langga, na wala akong remembrance. Kaya ngayon sa mga kabataan, kung mapanood nyo ito, hala, pagtudo selfie na kayo kasi kapag magkaedad na kayo, hindi nyo na maibalik yung balat nyo. I mean, hindi na ninyo maibalik yung mga bagay na mayroon kayo noong kabataan nyo. Kasi kapag magkaedad na tayo ay kumulubot na tayo. Hindi na tayo pwedeng mag-bathing suit, mag-swimsuit. Sa bagay, mga langga, meron pa rin. Pero para sa akin, nakakahiya ng ganun, yung nagkulubot na tayo. Alam nyo naman, mga langga, sa lugar natin dito sa Pilipinas, maraming mga mapanghusgang mga mata. Ang daming feeling perfect. Kaya kayo mga kabataan ngayon, nahala, birahin nyo na, suotin nyo na ang gusto nyong suotin at mag-selfie kayo hanggat gusto nyo. Kaya ako, mga langga, kahit anong suotin ng anak ko, basta hindi lang makita yung kaluluwa niya, ay okay okay ako. Kasi yung mga bagay na hindi ko naranasan noon, mga langga, ay gusto kong maranasan ng aking mga anak. So yun lamang for today's video, mga langga. God bless and thank you for watching. Ingat po tayo. Bye!